Ah, ito pala yung karugtong dito. Ah? Ah, ito pala yung isang cellphone na may ano rotation sa cam. Dahan-dahan. Baka malaglag, patay, walang harang. Mind your own step. <laughs> Kaloka. Sa gitna ka, Jofe. <laughs> Ay, sa gitna ka, Jofe. Yan o. Di ka marunong lumangoy. <laughs> Sa gitna. <laughs> Kaloka. Ay, explore pa more. Gitna ka daan ha. Di gitna ka daan. Ah, sa gitna ka dadaan. Hindi ka marunong lumangoy. <laughs> Na-enjoy ako sa explore glow. Nilibot ko talaga lahat. Ay, this da. Sa gitna lang. <laughs> Kaloka. Ayan. Nandito na ako sa may gilid. Kakatakot din pala. <laughs> Wala kasing iyangarang. Mas ano ako doon, mas hiyang ako doon. Oy. Ano pakain yan sa, uh, sa kabayo, oh. Sa kabaw. Walang harang kasi doon sa kabila merong harang eh. So okay lang. Hindi ko nalibot ito noon. Dito. Ganda nga ano. Oh, puntahan ko dito. May ano doon. Amazing common red grass. Oh, yan nga, red grass. <sighs> Nalaglag pa yung batatong ko. Mabuti, mabait yung guard.
Kasi ini ano, sinama ko sa cellphone at batatong, tapos pagkuha ko sa cellphone, may ba, ang batatong ko nalaglag. So, batatong is it means octopus. Yun ang access para makapunta dito kasi but octopus lang ang gamit, hindi pera ang gamit nila dito. Kung mag biyahe sa M T R, light train, bus, batatong. So, iba naman, Peace Pond. Ito na naman yung exploran ko. Ang dami ko palang hindi na, na ano, nalibot niyo noon dito. Ngayon, malibot ko na lahat to. Malaki pa yung time. Mamaya na ako mag ano. Ano to siya? Peace Pond Hide. So, in another deck na naman. Morning! I want to go up. Oh, wow. Ay, yung mga tradisyon nila. Ay, di pongking. Ang ingay nila. Pag-crown pa yung pag-uusap nila eh. Parang probinsya lang. Yun yung dinaanan ko kanina na takot ako. Walang harang kasi malaglag ka, di tubig ka. Di ka marunong mo langoy. Aw. <laughs> Kaloka. Ay, ay. Tapos ito, yun yun si tatay, yung tatay guard ang nagbigay sa akin ng ano, ng batatong ng card ko. Thank you. Medyo tanji din kasi yung ano, may-ari. <laughs> Ah, tanji. <laughs> Konti lang palang gumagala dito pag ganit mga ano, wag mga week weekdays. Sunday mo, Sunday, Sunday, Saturday, dami. Explore. Follow the way. <laughs> Ibon. Oh, wait na, wala nang ano. Sige, libutin pa to. Ang ganda ng ano ng ibon. Saan kaya yun? Tan, taran. Dito muna ako. <laughs> Hi! Mo, ano? Mo, mud flat hide. Ito daw. Yan na natin to. Mud flat hide. Tut, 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 tut. Yan, dito. Good morning. Oh. Ano? Isa lang pala. Ah, dito pala yung ano, bro. Ang layo lang ng mga. Dito man na. Chan, charan.
Malaki na yung way dito. So ito na siguro yung malapit doon sa may ano. Ha, di ba na-explore ko din? Oo nga, ito na. Doon na yung exit oh. Wala na dito. Ah, so nilibot lang pala. So na-explore ko na talaga yung ano, yung dapat dapat i-exploran yung nasa ano, nasa Lego na explore. Kaya ang lawak lang. Kakahingal maglakad. Pero okay lang. May mga kahoy-kahoy naman tapos may electric fan ako. Uwi na. Parang uwi na to eh. Kasi malaway na. Ha? Ang ganda ng ano. Huni ng mga ibon. Ah, yun oh. Sayang green pa. Ito pala yun. Yung red, yung ano, yung red tree. Tuwing December lang to mag-red eh. Kano? Init. Ah, ayun oh. Yun na yung bawal na daanan ko. Naglibot lang pala kami. Yung bawal na daanan. Yan. Kasi sira na. Sira na pala siya. So, nilibot lang, nilibot lang yung mangrove. Dito na. Ito na yung ano.
Yan nga. Ito na siya. Yan na yung dinaanan ko kanina. Yes! Nalibot ko na nga! <laughs> Dito doon ako sa may ano, sa mga uh, collection nila ng mga insects.